Okay, alright. Welcome back to my YouTube channel. I'm ANDYS Vlog. Nako po, talagang painit ng painit mga kaibigan ang pagtatalakay natin dito sa mga nawawalang sabungero. Video ng pagdukot sa sabungero. Nako po, sino ang tinuturong mastermind nito? Talagang may video eh. Oh, mga kaibigan, laman ng video na yan ay nakapusas ang kamay. Habang ang dumukot to ay nandiyang kitang-kita sa video. Yan po ang ating tatalakayin mga kandis. At kung bago pa lang po kayo sa aking maliit pa na YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo. Please subscribe, sabay-sabay po nating i-like ang video na ito kung nagustuhan niyo po. Ako po'y muling nakikiusap, mga kaibigan, kung pwede lang ho, patapusin po nating panoorin ang kabuuan ng vlog na ito. At nang sa ganun po, lubos po nating maunawaan. Heto na, samahan niyo po ako, mga kaibigan.
Paano mo nalalaman na boses ni Atong Ang yung nasa loudspeaker?
Ay siya lang naman po ang tinawagan niya na Boss A eh.
Matapos ang mahigit 7 buwan, lumutang ang cellphone video na nakuha ng PNP Criminal Investigation and Detection Group o CIDG. Ayon kay CIDG spokesperson, Police Major Mayan Cunanan, ang lalaking nakaposa sa video ay si Michael Bautista. Isa si Bautista sa mga nawawalang sabungero sa Santa Cruz, Laguna noon pang April 2021. Kinumpirma ng kanyang asawa at kapatid na ito ang kanilang nawawalang kaanak batay sa suot nitong damit, gupit at accessories. Ang dalawang lalaki naman sa gilid nito ay ang suspect sa pagdukot kung saan ang isa ay nakilalang si alias Dondon.
Meron po tayong video na makikita din po dun yung isang parte na ito. Bali yung nailabas lang din po is yung naglalakad na ng patalikod po. At saka meron din po tayong sinabi na meron din tayong witness kung saan ito din yung nakita.
Bukod sa computerized facial composite ng dalawang suspect, inilabas na rin ng CIDG ang pagkakakilanlan ng mga ito.
Ang isa sa suspect ay nasa 5'7" hanggang 5'8" ang taas. Malaki ang katawan at nasa 35 hanggang 50 years old, habang 5'6" naman hanggang 5'7" ang taas ng isa pa sa suspect. Malaki din ang pangangatawan at nasa 45 hanggang 50 years old.
Ang facial composite natin ay tinutumbok na kung sino yung tinatrack natin na minomonitor natin mga tao na pwedeng sangkot din siya sa isang organized group kung saan related din siya sa mga sabong o ginagamit na empleyado sa mga sabungan.
Sa isang pahayag, sinabi ni CIDG Director, Police Brigadier General Ronald Lee na hinihinalang pulis ang mga suspect.
Binibigyan pa po natin sila ng pagkakataon na sila ay sumuko dito sa ating opisina. Dahil dun sa base nga dun sa interview ng aming director na si Brigadier General Lee, na inihikayat niya pa na makipagtulungan itong mga to na na-identify para ituro kung sino pa yung mga kasama niya.
Ang mga suspect ay planong sampahan ng kasong kidnapping ng CIDG.
Ano sinabi ni Atong? Ang sagot niya?
Ang sabi po nung tinawagan po niya, ang sabi po ay, sige, paaminin niyo kung sino ang boss. Pagka hindi niya inamin, patayin niyo na.
Patayin niyo na.
Oo.
Narinig mo?
Opo.
Sigurado ka?
Opo. Hindi lang naman po ako nakakarinig noon eh.
Sino bang nakarinig?
Pati yung mga kasama ko. Kasi po magkakalapit po kami.
Ito ah, Witness Protection Program.
Opo, opo.
Paano mo nalalaman na boses ni Atong Ang yung nasa loudspeaker?
Ay siya lang naman po ang tinawagan niya na boss A eh.
Okay, alright. Yan po mga kaibigan. At napanood natin ang ruling ng video. Talagang mainit, patindi ng patindi. Ito ang ating pagtatalakay mga kaibigan tungkol dito sa muling binuksan na investigasyon sa mga nawawalang sabungero. Shoutout po at maraming salamat UNTV. Ipahintulot po ang paggamit ng inyong video clips. Suportahan din po natin yan. Okay, talagang dito po muna tayo. At huwag po kayong mag-alala mga kaibigan. Ito marami po nagbibigay, nagpapatid ng message sa ating messenger at kahit po diyan sa public opinion na ipagpatuloy daw po natin ito na pagtalakay sa mga nawawalang sabungero. Sapagkat nung isang araw pala ho ay basta may magandang development po ito, but binabalidate pa po natin ha, mga kaibigan. Ay sabi ko nga sa inyo eh, huwag po tayong mawala ng pag-asa, mga kaibigan, dahil lang ha, hindi isang araw ang mundo po ay umiikot. Mga hindi porke wala tayong makain ngayon, bukas ay wala pa rin tayong makakain. Gumugulong po ang mundo, ha? Hindi lahat po ng ika nga po'y nasa ilalim ay pupunta sa ibabaw, at ang nasa ibabaw ay pupunta sa ilalim, ha? Ay bibitinin ko muna kayo diyan. Magandang development po mga kaibigan, but katulad nga po ng sinasabi ko po sa inyo, ha? Ay dahan-dahan muna, ha? Palakpakan mga kaibigan. Ay. Maraming salamat po sa nagpapabot ng public opinion, Diana. Talagang kung hindi po dahil sa inyo ay at sa inyong mga request, natalakayin po ito, hindi po natin na matatalakay ito dahil tayo po ay abala, ay binibigyan po natin na ika nga'y pagkakataong kahit abala. At diyan po naman sa Arnie Teves case, sa pag-aresto, hindi po natin nakakalimutan yan mga kaibigan. Bibigyan ko po kayo ng latest update, ha? Huwag po kayong mag-alala diyan. Ay mahina po ang kalaban eh. Ha? Nag-iisa po tayo eh. Kaya binibigyan po natin bawat isa para na sa ganun po ay ma-arrange po natin ng maganda ang ating vlog at tayo po ko po na maging rumble tayo. Ha? Yan, basta tayo po ay nandito lang, mga kaibigan. Kung nasasawa ho kayo sa vlog ko, ay karapatan nyo po ninyong masawa. But karapatan ko din po ang trabaho ko bilang vlogger, nagbibigay ng kaunting komentaryo, ay karapatan ko din po na ika nga po talakayin ito na kahit po kayo masawa, mga kaibigan, ha? Ay alam ko na po ang nakuha nyo. Alam ko na po ang gusto kong, alam ko po na nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito, ha? Nagpapaalala lang po ako. Basta sinasabi ko nga po, hindi isang araw, mga kaibigan. Ano kaya yung hindi isang araw na yun, ha? Parang kapanabik-nabik, di ba? Talagang matindi. Patindi ng patindi, mga kaibigan. Disclaimer lang po at paunawa, diyan po sa nakikita niyong video ay ilang buwan na po ang nakakaraan na Almost 7 months, ha? Kung hindi ako basta 7 months ago, ang nakaraan na po na video na yan, ha? Ganyan po ako ka-honest, ha? Katapat sa inyo, na ang purpose ko po niyan ay hindi ko po kayo mabigyan ng fake news, ha? Eh, kita mo dyan pa lang kung kailan yung video ay tunay at tapat na pinagtatapat ko po sa inyo kung kailan, ha? Ay, baka sabihin ng iba, kasi nakikita ko ho sa iba, hindi man ako ninira, kahit yung video na ay panahon pa ni Kupong-Kupong, ang sasabihin ay bago. Dito po lang, dito sa channel ko, pag sinabing bago ang video, sinasabi ko po bago. Pag sinabing luma, luma po ang video, mga kaibigan. But ito po ang itatak po natin sa ating isipan, kahit po luma ang video na yan, ay napaka-importanteng mahalaga dito po sa ating tatalakayin. Ha? At yan po ay bahagi din ng pagtatalakay natin dahil binuksan muli itong pagkawala ng mga sabungero ng investigasyon na nagbigay daan ho itong mga nahuli na suspek na anim. Anim yan na suspek na ika nga po ay hanggang ngayon kaabang-abang kung sino ang ikakanta. Ano bang kanta ito? Mambo Rock Chacha Music. <laughs> Nananaginip ng gising, nakatulala sa hangin. Oy, talaga, Atty. Topacio, humanda ka bukas, Arnie Teves. <laughs> Ay bibigyan po natin ng kukumustahin natin bukas ang mga abogado na nasobrahan ng talino, ha? At itong si Arnie Teves, kumusta na? <laughs> Ay, kukumustahin din po natin bukas, ha? Dito po muna tayo bilang follow-up. Bilang follow-up po dito sa ating mga upload kanina. Diyan po at ang mga ilang araw tungkol ho sa pagkawala ng mga sabungero. Bakit ko po natin naipakita yan ang video na yan? Unang-una, para po tayo ay may batayan. Pangalawa, bahagi po ng ating pagtatalakay. Ha? Ano po ang tinatalakay natin ngayon, mga kaibigan? Ang mga nawawalang sabungero ho. Ano po ang nangyari na sa mga nawawalang sabungero? Wala pang mastermind. Talaga matindi. Sino ang mastermind, mga kaibigan? Dito sa video ng ito, mga kaibigan, ay dito muna tayo magtuon ng pansin.
Mamaya na dito sa ikangay buhay na testigo. Padaan na natin pag tayo may oras pa. Itong buhay na testigo na tinuturo si Atong Ang. At dito muna ang unahin natin. Ang makikita natin talaga nakapusas. Ha? Nakapusas. Nasa likod yung pusas, di ba? Tapos may dalawang lalaki na nakaakbay. Sino ho? Yung nakapusas. At ano po yung video na yan? Baka po hindi malinaw sa inyo. Ay ulitin ko. Ang video po na yan ay kuha, actual video na pagdukot sa isang sabungero. Isa po muna ang sasabihin natin, pero marami yan. 34. Ba't ito po isa lang ang makikita natin sa video? Ay marahil yung iba ay hindi po nakunan siguro ng video, kaya hindi napasama dito. Kaya dito po muna tayo nakatuon sa isang tao na nawawala po na makikita sa video na nakapusas. Inuulit ko po, iyan ang sabungero na nawawala. Iulitin ko po, yung mga nakakbay ay siya pong dumukot. Naku po, mga kaibigan. Ang video po ba ay magsisinungaling ang tanong ko, mga kaibigan? Ay pwede magsinungaling yan, ba't depende? At sinusuri ng ika nga po'y may kaalaman kung fake o hindi. Ba't dumaan ko ito, dumaan ito sa pagsusuri. At unang-una, kahit hindi suriin, mismong kamag-anak ho. Kamag-anak ng biktima ng pagdukot ay pinangalanan kung sino ang nasa video na ito. In one word, kinilala, in-identify na talaga kumpirmado. Kaanak po nila, mahal nila sa buhay, ang nakapusas, mga kaibigan. Ang tanong, ano na ang nangyari dito, mga kaibigan? Ito ba ay basta video lang na parang pinapanood natin sa kalye? Ay bakit ko naitanong po mga kaibigan yon? Ito ba ay parang yung naglalaro lang tayo na may video na makikita natin? Ay parang ganun po ang nangyayari mga kaibigan. Para sa akin, parang hindi po importante itong video na ito. Ay para sa akin hindi po importante. Isang basura. Nako po, ay talagang matindi ito. Pasensya na po kung masasabi ko po na ito'y basura. Ilang buwan na po ang nakakaraan. Almost humigit kumulang. Sasabihin ko na, humigit kumulang 8 buwan ang nakaraan na po yung video na yan na nailabas. Ano po ang resulta? Wala pong magandang resulta yan, mga kaibigan. At hindi naging tulay para ituro po ang mastermind.
So basura ano po, mga kaibigan? Parang video lang sa kalye, di ba? Na nakapusas. <laughs> Ba't ang malaking katanungan po dito mga kaibigan ay pangitan-pangitan na po. In-identify na yan po naka-video na yan. Nasa video ay talagang yung sabungero na nawawala. Sabi po ng kamag-anak at pinangalanan pa. Nandiyan po ang pangalan sa rolling ng video. Hindi ko na babanggitin. At ang pulis ho, ang CIDG, ay naglabas pa ng cartographic sketch para na sa ganun po ay maging daan para mamukhaan at mahuli itong dumukot sa mga sabungero. Ano po ang resulta? Nabanggit nga kanina naman, natutumbukin na eh. Tinutumbok na eh. Ano ba ang tinutumbok nyo? Ay, kung maaalala nyo ho, kaya na naulitan ko naman itong tumbok na ito. Ay kahapon mo sa aking upload. Diyan po, ito si mismong si General Caramat, ang nasabi ay tumbok na ang mastermind. Hindi lang pwedeng pangalanan. Ay hanggang ngayon po umaasa ang taong bayan. Nasaan yung sinasabi niyong tumbok? At bakit hindi nyo pangalanan hanggang ngayon ay umaasa ang taong bayan para naglaho na ikangay parang bula. Kami po ay hindi nagdudumali dito. Kung talaga kayo ay nag-iimbestiga, ay baka yung paghihintay po namin na yan, ang tumbok na yan, ay wala naman kayong tinutumbok. Ha? Ay parang yung nagtutumbok lang, anong tinutumbok? Bilyar. May bilog na bola, tutumbukin. Baka yun ang gusto nito mga ito. Ay parang, naku po, mahirap ng ano eh. Ay nasabihan po natin kasi may katulad po nito. Video na matibay po ito ng ebidensya. Ay basura na naman ang labas, mga kaibigan. Pangita na po ang video na nandiyan. Nakapusas dinukot. At sa dinaanan po na yan, mga yan. Sigurado dyan may panibagong anggulo ng CCTV. Wala pong kapalo-palo up, mga kaibigan. Imposibleng walang CCTV dyan sa mga dinaanan, mga kaibigan. Madami pong way, mga kaibigan, dito pa lang, ha? Dito pa lang sa video na ito, hindi na po sa ibang ebidensya na ika nga po ay ipiniresenta sa Senado. At napakarami pong video na anggulo. Bukod dito, napakaraming video na anggulo na lumabas sa investigasyon ay basura din. Talagang mantakin mo. Ha?
Kaya sinasabi ko talaga, ano ba, kaya to, hindi po natin masisisi yung iba. Kung hindi ho naglalabas ng kanilang dapat isiwalat. Alam ko dito, mayroong mga tao na ika nga po'y gusto magsiwalat. Ay siguro unang-una napipigilan nila na ayaw isiwalat ay dahil baka maging basura yung laman ng kanilang sinisiwalat. Dahil dito sa video na ito, pangita na po. Kung dito ay mayroong masusi na pag-sundot, pag-follow up mga kaibigan, ito po ay mayroon daan, malaking andaan po, malaraming way para matuntun po. Kasi may ugat na eh. Di ba? Mandiyan yung ugat yung video. Ay kayang-kayang tuntunin po nito, mga kaibigan. Kung sino ang magtuturo na utak ko, mastermind, sa nawawala na ika nga po'y sabungero. Dito pa lang tayo sa video na ito, maubusan tayo ng oras eh. Di po ba mga kaibigan? Kahit anong sandamakmak na ika nga po ebidensya ang ilahad po natin dito sa pagkawala ng mga sabungero. Ay wala epik ho eh, mga kaibigan. Kaya Diyos mio mahabagin, kawawa dito po ang mga biktima na ika nga po'y humihingi ng hustisya, mga kaibigan. Ano pa bang mga ebidensya po ang dapat ipresenta, mga kaibigan? Nandiyan na po ang buhay ng testigo. Tinuturo si Atong Ang. Okay, kung ika nga po, nandiyan po tinuturo si Atong Ang. Dinudurog po ang pagkatao ni Atong Ang nitong buhay na testigo na ito. Makikita po sa video na yan. Ang tanong, ay fair po tayo mga kaibigan, kaya pinapakita ko. Bakit hindi kasuhan si Atong Ang? Nandiyan. Mga kaibigan, kung kasuhan si Atong Ang, walang problema sa atin. At least nandiyan po. May nagtuturo, may ebidensya. Ngayon ang tanong, bakit hindi kinasuhan si Atong Ang? Ulitin ko. Suso makatuwid, hindi siya tinuturo ng ebidensya. Hindi siya nakasuhan eh. Di ba? Hindi siya ang tinuturo. Nagsisinungaling automatic. Itong nagtuturong ito, kung hindi ho ito nagsisinungaling, ay talagang may kaso itong si Atong Ang. So ibig sabihin nagsisinungaling ito. Okay, given na lahat. Nando na. Tatanggapin po natin. Oh, kung hindi talaga kakasuhan niya, bakit hindi tayo may plan B? Sino ang pangalawang utak na dapat iimbestigahan? Sino itong mga utak na ito, mga kaibigan?
Ay, porke ba ganyan na lang ang ating mga kaibigan, kababayan ng mga nawawala. Yung iba ay biktima rin ng kahirapan. Ganyan na lang ba yan? 34 na buhay ang nawawala. Ay kahit may ebidensya, ay ganyan pa rin wala, mga kaibigan. Nakakatakot na ang ating bansang Pilipinas kapag ito ho, mga kaibigan, itong kaso na ito ay hindi po nalutas. Pag hindi po naparusahan dito ang mastermind. Wala pong silbi, walang ngipin itong mga nanunungkulan, mga kaibigan. Bagkus may pinipili po, mga kaibigan, kung sino ang dapat parusahan. Bakit ko nasasabi yun? Ay, bakit yung iba napaparusahan? Bakit yung iba hindi? Kung ayaw nyo po makarinig ng ganyan, kayo po na mga sangkot dito na ika nga po mga nag-iimbestiga. Alam ko po, hindi pa po huli ang lahat. Alam ko po, hindi kayo nagko-closing. Para ito po ay masarado ang kaso na ito. Sana po naman, bigyan din po natin ng pansin ito. Ang Degamo case, hindi wala po tayong questionable doon, mga kaibigan. Nabigyan po ng pansin yan. Ilang buhay, 11 buhay po. Wala po tayong question doon. Karapat dapat talaga na ika nga po bigyan ng pansin, mga kaibigan. Dapat ito rin po, pagkawala po ng ika nga po'y mga sabungero na 34, buhay man o patay ito, dapat mabigyan ho ng hustisya. Ang gusto ko pong ipunto. Para wala po tayong pinipili, mga kaibigan ng batas, parusahan lahat. Kung ang Degamo case ay nabigyan po ng hustisya, dapat ito din po, mga kaibigan, ang pagkawala ng mga sabungero ay dapat mabigyan po din ng hustisya, matuntun kung sino po ang utak dito, ang very importante. Mga kaibigan, nakapagsasabi po ako ng ganitong public opinion dahil hindi po tayo nag-aalam-alaman, nagmamarunong. Suriin po natin ang mga lumalabas na ebidensya. Okay, itapon na natin, mga kaibigan. Itapon na natin ang mga ebidensya. Okay, wala na yung mga ebidensya na yan, mga kaibigan. Wala ba tayong paraan ng pamahalaan para magkaroon ng panibagong investigasyon kung sino ang pangalawang iimbestigahan? Katulad ngayon, may nahuli na ng 6 na suspek. Maliwanag po at nakabantay ang taong bayan, kahit ako po, maliit na vlogger. Ang pangako po ni General Caramat, pag nahuli ang 6 na suspek, na ito nga po ay nahuli na, ay malulutas ang Lahat ng kaso sa mga nawawalan sabungero. That's why nakabantay po kami. Ilang araw pa naman ho, nahuli ito. Siguro ho, darating ang ilang linggo, ilang buwan na pagkakahuli nito. Ano po kaya magiging resulta? Sino po kaya ang ituturong mastermind? Kahit sinong ituro po na mastermind. Basta't naaayon po sa mga ebidensya. Kahit sinong ituro po ng mastermind dito, but hindi tinatakot, mga kaibigan, yung mga nahuli na yan. Basta't bukal po sa kanilang kalooban, hindi pinilit ang kanilang salaysay sa pagturo, mga kaibigan. Ha? Sana po mga kaibigan, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito. Maliwanag po, sa video na yan, ay isang sabungero po yan, actual video ng pagdukot, nakaposas, basura, wala hong naituro mastermind. Magbibigay daan po sana yan, mga kaibigan. Ha? Kung sinong mastermind. Wala pong maituro, eh, basura, eh, di ba? Naalala ko noon, si Leila de Lima, noong ika nga po'y, hindi, I'm very sorry, di ko na sasabihin, ano? Basta may naalala ho ako noon, isang kaso po na hindi masolve. Napakahirap pong mag-gather ng ebidensya, but buhok lang ho ang nakuha na isang buhok ay napatunayan po siya na ika nga po siya po talaga ang ika nga utak at nahatulan po ng life sentence diyan po na kinulong sa Bilibid Prison. Ha? Isang buhok lang po yon. Walang ibang ebidensya, buhok lang, mga kaibigan. Non-suspect. Yung po ang nagdiin doon, magaling na abogado yun eh. Di ba? Magaling din nanunungkulan. Hmm? Ay, ba't ngayon no, may video na, may testigo na. Actual video ng pagdukot, wala pa rin po. Wala effect. Ano na ang nangyayaring ito, mga kaibigan? Ha? Alam niyo, hindi lang po laban ito ng mga sabungero, mga kaibigan. Katulad po sa Degamo case, kaming mga vlogger na nakikipaglaban ay hindi lang po laban ng Degamo case. Laban po ng taong bayan. Katulad din po dito sa ika nga po'y mga nawawalan sabungero, laban po ng taong bayan at sa ganun po. Maparusahan kung sinong utak po dito, unang-una nang hindi na po makapambiktima. <laughs> Dahil hindi po natin alam ang panahon. Balang araw, kung hindi po ito mapaparusahan kung sino ang mga mastermind dito o mastermind, baka mag-anak mo, kaibigan, ikaw maging biktima nito. Sana ho, nakuha nyo ang gusto kong ipunto dito, mga kaibigan. Okay, alright. Nako po, pasensya na sa shoutout. Wala na tayong oras, mga kaibigan. Sa susunod kong vlog na lang po ang ating shoutout. Ha. Pasensya na po. Abangan po ang pag-aresto kay Arnie Teves at dito sa katulong po Na ika nga po binaltrato. May latest update tayo bukas naman po, mga kaibigan, ha. At ito, pagpalain po tayo lahat. Sabay-sabay po natin i-like ang video ito na ito. Sa comment section, no, pwede po kayo magbigay ng public opinion. Balakpakan po tayo.